Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! So ayan, mag-ano tayo, palengke haul. <laughs> Palengke haul. Ano, namalengke si Asis ng mga prutas namin. Kasi nga, sabi ko, kailangan ko talaga ng prutas. Uy. Kasi tingnan nyo, wala nang natira sa aming prutas. Iisang apple na lang na maliit. Kaya sabi ko, bilhan niya ulit ako ng prutas. Sabi ko, kailangan kong kumain ng mga prutas para maging healthy si baby. So, watermelon. Aagahan ko ngayon yung pagtatanim ng watermelon, guys. Kukunin ko yung buto nito.
Oy!
Iaano ko doon kasi tanda nyo nung nakaraan na nag-watermelon ako, ano siya?
I will give Shady one, huh?
Na naulanan ba ng yelo? Kaya sabi nung isang nag-message, baka maganda, ano, mas maaga.
1 kilo yan, duita.
Mas maaga yung pagtatanim ng watermelon para hindi siya maabutan ng pag-ulan ng yelo next year. And mangga, grabe, 1 kilo, dalawang piraso na lang. Sabi ko kay Asis, ang bilhin niya yung hindi hinog. Gusto ko ng maasim na isinasawsaw sa asin. Ang lalaki, oh. Pero dadalawang piraso, 1 kilo daw to. So, meron tayong mangga. Ayan, tanggalin muna natin yung isang maliit na apple. And syempre, meron tayong watermelon. Kagaya ng sabi ko, itatanim natin yung buto nito. Isasaboy natin dito sa may gilid ng bahay. Ayan. Ay, and syempre, hindi nawawala ang banana. Importante ang banana para sa ano, alam nyo yon? Potassium. Yan. Maliit yung aking lagayan, hindi magkasya. Bumili ng kamatis si Asis at saka coriander kasi ang ulam namin ngayon ay sinigang na ano, paa ng kambing, yung kambing pa nung ano,
Nepali sinigang.
<laughs> Kambing pa nung dasa, yung paa nun, ibinigay kay Asis. And syempre, kailangan natin ng apple.
Asher.
Apple every day. Maganda sa katawan ng apple every day. Ayan. So, maraming binili si Asis. How many kilo is this one? Why you buy too much?
1 kilo.
No, this is too much, Papa. I said you buy only half half kilo. And syempre, dalandan. Minsan yung mga dalandan nila hindi masyadong matamis. Pero, tingnan natin to.
Look what she doing the watermelon.
Malalaki.
Look, look.
I said half half kilo only, Papa, oy. Ang lalaki, guys, oh. Suntala, ano, dalandan. Uso na naman ang dalandan ngayon kasi taglamig na naman. Rich in vitamin C naman to. Ayan, kailangan natin yan para sa ating immune system.
Mango!
Yeah, that's a mango. That's a mango. So, ito yung pinabili kong prutas kay Asis. Ay, para may makain-kain tayo dito. Mas okay to na merienda-merienda natin. Ano, mas, anong tawag doon? Healthy. And yun nga, ayan oh. Ito yung ating magiging ulam. Yung paa ng kambing nung dasay pa. Bali yan yung isisigang ni Asis. Lulutuin yan na. Lulutuin siya sa pressure cooker. Tapos lalagyan siya ng sinigang mix. Gusto yun ni Asis eh, yung sabaw. Para siyang ano. Gusto niya yung ganun pagkaluto, lalo't malambot siya. Kasi nakaluto nga siya sa pressure cooker. So, ayan yung magiging ulam natin ngayon. So, ililigpit natin to. Wala akong malaki. Gagamitin ko yung basket na yun para sa ating, oh, kumain na ng apple yung isa.
Did you wash apple?
Yes. You wash it.
Give to Baini one go. Give to Baini. And you look and cross. Stop and look and cross.
So, gagamitin ko tong basket ko dito.
Stop, look and cross.
Dito ko ilalagay ang ating prutas. Kailangan ko bumili ng malaking basket para sa prutas natin, guys. Hindi ko ilalagay sa ano, hindi ko siya ilalagay sa ating, anong tawag doon? Hindi ko siya ilalagay sa ating ref. Kasi malamig, tapos nangingilo ang ating ngipin. At saka iwas muna ako sa malamig ngayon kasi nagkakaroon ako ng yung sa ilong. Sa gabi, lalo't malamig na din dito, guys. Kaya iwas muna tayo sa malamig, lalo't magtataglamig na. Para iwas-iwas sakit din.
Stop and look.
Para, alam niyo yon. Kasi ang hirap pag ano, hindi man magkasya, oy. Ay, ganyan na lang. Madaling mahinog ang banana kasi. Kaya kailangan ganyan. Oh. Asher, where's the other? Give me one mango. Kinuha niya yung isang mangga. Give me.
You go to sell outside. Ayo, 100 rupiah kilo, 100 rupiah kilo.
100 rupiah.
I finish this one fruit maybe 1 6. <laughs> Then
Oo, mahal ngayon ang ano, mahal ngayon ng prutas. O, di ba? Meron tayong basket of fruits. Yan.
And syempre, ang ating watermelon. Ang laki, oh. Yung green na watermelon. Unahin natin to kainin. Hi, guys! So, ayan, oh. Hinarvest ni Asis yung bunga ng aming talong at pinagawa niya kay Ama na atchar. Papa, atchar? Ang sarap niya, guys. May nabasa kasi ako sa comment. Isa sa video ko, guys, may nabasa akong comment doon na parang hindi yata maganda ang eggplant sa buntis. Kaya yung pagkain ko ng pritong eggplant, ganyan, tinigil ko ba siya. Nagsinigang man ako, naghalo man ako ng eggplant, pero hindi ko kinakain kasi parang sabi niya doon, hindi maganda ang eggplant sa buntis. Pero, yun nga, limit lang ba? Kagaya nito, tinikman ko lang siya ng kaunti. At napakasarap naman talaga, ah. Kaiba yung lasa niya, basta ano siya. Pasok siya sa panlasa ko, ang sarap. Atchar na eggplant. Bawi-bawi ako ng kain nito kapag nanganak na ako. Hehe. Hi guys, kain tayo. Mangga. Mangga sa umaga. Ano dito? 9 o'clock. <laughs> Agahan ko, mangga. Hindi siya maasim. Matamis siya kaya walang asin-asin na. Kainin ko lang siya ng ganito kasi hindi naman siya maasim. Masarap sana yung medyo crunchy tapos sasawsaw sa asin na may sili. Yun sanang masarap, kaso yung nabili na mangga ni Asis, hindi naman siya maasim. Ganito naman yellow. Manibalang ba? Tapos matamis siya. Yan. Kain tayo. Sumama ako kay Ama. Bibili daw siya ng ano, malaking lutuan ng mais para sa gagawing mot. Sumama ako kasi wala man akong ginagawa sa bahay. Dito lang naman kami sa Karasa. Yung mas malaki daw kasi ganito yung sa bahay.
बाक्लोमा हेर्ने नि, पातलो जस्तो लाग्यो। खै यो निकाल्नु।
Gusto niya yung malaki. Yan.
यो बाक्लोमा।
Kailangan i-check. Yo, Ama. Tulo.
यो त साह्रै ठुलो छ यो पहिलाको भन्दा त ठुलो जस्तो लाग्छ। खरी त्यो यस्तो के खरी बिटको बाटा छैन सिला बाटोमा।
यस्तो खालको त्यो के यत्रो भयो बाहिर।
यस्तोमा?
अँ, त्यस्तोमा एउटा निकाल्न त त्यो माथिको अलिक तल निकाल।
Mabata, malaking ano, planggana. Kasi maliit yung lutuan nila, eh madaling maubos. Ayun, kailangan niya ng mas malaking lutuan. Ayan, malaking planggana.
यो चाहिँ
Stainless, ito na yun. Stainless. May mga maliliit na upuan. Ay, ah, takip.
ठुलो छ।
यसको पाइन्छ नि त, नकोनिन्छु तपाईँ।
खै त।
Oo, ayun oh. Takip.
यो लाने हो?
पहिला कसरी चाहिँ यसको दामको बादमा त।
Dami na ano, storage nila dito oh. Dami. Lagayan ng mga tubig yan oh. Ah, lagayan ng tubig. Ano yan, pang-igib ng tubig na inumin. Dami.
बट्टा।
Guys, nandito na kami sa bahay. <clears throat> Kain tayo ng pakwan. Wala siyang buto. Ang liliit ng buto niya, tingnan nyo. Hindi ko alam kung mabubuhay ito kapag sinaboy ko ba. Liliit. Matamis siya, tinikman ko na. So, ayun. Nakabili ako ng dalawang brush, pang-agiw at saka yung panlinis. Panlinis na brush ba na mahaba. Eto ba? Kasi yung brush ko, naputol. Nasira ni Asis. So, bumili ulit ako ng panibago. At saka eto, yung pang-agiw ba? Pang-agiw ganito, oh. Ganyan. <laughs> Yung pang-ganyan ba? Panlinis sa ano. Nasaan ba may agiw? Yan. Ganon. Basta yan. <laughs> Kasi si Asher, natatakot siya kapag nakakita siya ng spider web. Eh, nakabili ako ng maliit na basurahan para sa toilet. At saka chain ni Aidan. Si Aidan sa umaga, pinapakawalan namin. Kaso ang naging problema lang kasi kay Aidan, nag-uuwi kasi siya ng kung ano-ano. Pinapakawalan namin siya sa umaga paggising. Ang problema sa kanya, pag uwi niya dito sa bahay, mauwi siyang sandals ng bata. O di kaya basahan. O di kaya fishing net.
Mga inuwi niya, okay lang naman sana <laughs> kung wag niyang dalhin dito sa may harapan, dinadala niya mismo dyan sa may pintuan. Kaya sabi ko, nako, delikado talaga tong si Aidan. Eh, mapapaaway kami kay Aidan. Nag-uwi ng kung ano-ano. So, ayun, siguro nakuha niya lang sa mga basurahan. Siguro hindi naman importante yung mga naiuwi niya. Siguro sa basurahan niya lang nakita or nakatambak lang siguro kung saan nadadampot niya. So, pagdating ng alas 10, ganyan, pag yung, kasi kusa naman siya kasing nauwi, gusto namin na yung palayain ba siya, na wag na siyang itali sana. Kaso, pagdating ng alas 10, nandyan na siya sa may harapan. Nandyan na sa may harapan. Kaya ginagawa ni Asis, tinatali na lang niya kasi yung mga ibang bata dito sa amin, natatakot, lalo kapag naglalaro sila ng bola. Nakikipaglaro kasi sila. Eh, sa laki ni Aidan, nakikipaghabulan sa kanila, natatakot sila, lalo't may kasamang tahol kasi si Aidan. Hindi naman siya nangangagat. Yun nga lang, maharot lang talaga siya. Kaya, para iwas, baka mamaya hindi niya sinasadya, makagatan niya yung bata na kinakalaro niya, di ba? So, kaya ang ginagawa ni Asis, pagdating ng alas 10, kapag yung bumalik na siya, kusa, tinatali na. Binilhan namin ng makapal na chain kasi yung chain na ginagamit niya, manipis. Madali niyang pag nahila niya, napuputol na agad. Kaya ito, 400. Ito lang. Hindi na kasi namin mailakad si Aidan kasi malaki siya, anong tawag doon? Malakas siya, kaya kanyang hilain. Kaya, kahit lalo ako, hindi ako pwedeng mag-ano. Si Asis wala namang time. Kaya pinapakawalan naman na lang namin siya. Nabalik naman. Ang tamis, kaya lang, yung sa tamis niya, ayaw ko yung texture niya, para siyang bulak. Matamis naman siya, pero yun nga lang, hindi siya kagaya nung ibang watermelon na pag kinain mo crunchy, ito para siyang bulak. Ramdam mo dun sa bibig mo. And yun, yung niluto ni Asis kagabi, na sinigang na paa ng goat, hindi ako nakakain. Iba yung pagkaluto niya. Maano siya, hindi siya masabaw, masos siya. Magkaiba naman ang soup at saka yung sauce, di ba? Yung niluto niya, masos. Naglagay siya ng mga spices na ayaw ko. Naglagay siya ng coriander, naglagay siya ng cloves, naglagay siya ng ano pa yung mga pangmasala doon, naglagay siya, ayaw ko. Tapos naglagay siya ng kamatis. Tapos hindi siya naglagay ng sinigang mix, kaya hindi ako nakakain kagabi. Ayaw ko yung niluto niya. Sabi ko, hindi ganyan yung luto na gusto ko. Iba yung niluto ko dati na sinigang ko talaga siya.
Kaya yun, siya lang ang kumain, sila ni Asher ang kumain. <laughs> So, ayun guys, yun lang yung ating video for today. Hindi ko na rin patatagalin ang ating video. Pasensya na lang guys kung wala tayong masyadong video. Wala din kasi ako masyadong ginagawa dito sa bahay. Alam nyo na, di rin ako lumalabas kasi nga medyo hindi advisable <laughs> sa akin na lumabas. Ayan, pinag-iingat ako ng doktor na wag magbiyahe ng masyadong malayo or wag akong masyadong magbiyahe ng madalas. Kasi nga yung pagkatagtag nga. So, ay pasensya na lang muna kung pasulpot-sulpot ang ating video. Pero once again, gusto ko magpasalamat sa mga palaging nanonood sa atin. Kahit nandyan sila palagi. Sa inyong lahat, thank you, thank you so much, guys. So, yun lang for today. See you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.